Bisugo lang. Ayun. Bisugo nga mga idol oh. Wow. Laki ng bisugo oh. Tatlong piraso tayo. Ito na mga idol yung huli natin kanina ho. Iihaw na natin. Kain agad tayo. Kain tayo mga idol. Oh. Taba yung ating bisugo. Oy. Magandang hapon po sa inyong lahat mga idol. Welcome back po naman muli sa ating panibagong vlog. Panibagong araw. Mapagpalang hapon po sa inyong lahat. Dito pa rin tayo nagbalik sa nariyan natin kahapon. Dahil rami-rami pa tayo. Mga 15 kilos. At sa ngayon ay susubok muna tayo mga wil. Shout out po sa inyong lahat mga idol. At siyempre sa kay Renante Hipa at sa Hipa family from Tagaytay City. City yon. Shout out po idol. At siyempre shout out din po kay Jaime Dulay from Bulan Sorsogon. At kay Roger Lim ng GM Cavite. At shout out din po kay Limuel Dacer from Caloocan. Yon, shout out po idol. Kay Danilo Adalim at Good Prince Adalim. At kay Jose Cipres, shout out po. At siyempre kay Gilbert Palpalatok, shout out po. Katropa. Idawi ng mga idol. Sana bisugo lang. Ayun. Bisugo nga mga idol oh. Unang huli natin. May pang-ihaw na tayo. Ah. Mapaka Hupya.
1-0 agad tayo. Sana madagdagan pa. Para may maihaw tayo mamaya. Dawi naman. Wow! Laki ng bisogo ho. Baka tumalon. <laughs> Wala tayong maulam mamaya pag tumalon. Swerte yung ating mga pa-shoutout. Pang bisogo na shoutout. <laughs> Dawi naman mga idol. Meron na naman. Oh. Ayun. <laughs> Grabing bulya. Dako-dako gali. Jutay na lang ako nagasangit. Oh, matatanggal na oh. Yun. Buti na lang na angat agad natin. Sayang sana kung makawala. Malaki pa naman. Maraming kanin ang mauubos sa isang piraso lang na bisugo. Lumubog na mga idol yung araw. Oh, naka tatlong piraso tayo. Tamang-tama pang-ihaw na. Oh, malaki yung dalawa. Mabigat yung hilahin pag malaki. Nagabuklos. <laughs> Tamang-tama na yan pang ihaw kaya sabawan. Papailaw na tayo dahil medyo madilim na. Medyo maalon ngayon, no?
Kanaway yung hangin. Dahil masama naman yung kuan, may papasok naman na bagyo. Kaya siguro ganito yung ihip ng hangin. <clears throat> Sa mga sunod na araw siguro hindi naman tayo makapaglaot. Tambay naman. <laughs> Yan pala yung Nagurang Island, no? Ang lugar ni Jaime Mahusay. At sa mga aninang, shout out. Ito na mga idol yung huli natin kanina ho. Iihaw na natin para makakain agad tayo. Ito. Hindi kasya sa ating kalan. Uy, init. Kain tayo mga idol. Ito yung ating inihaw. At yung ating sausawan. Toyo. Kain tayo mga idol. Kain tayo mga idol. Oh. Taba yung ating bisogo.
Kain. Oy. Parang iwan. <laughs> Oh. 1/4. Kala ko may pusit na dito dahil yan ho, nasigpaw natin kanina pag angat ng lambat natin, paglatag. Kala ko marami ng pusit dahil lumitaw na yung iba. Yun pala, pinaasa lang pala tayo. <laughs> Kaya sumusapsap oh. Mamaya na, base. Baka mamaya pa. Latag na lang tayo ulit at matulog. Dahil may buwan pa man oh. Tulog-tulogan na lang natin at pailawan ng medyo matagal-tagal. Baka maipon na lang. Dahil nakakain naman tayo kaya tulog muna.
Ohoy! Ganun pa rin. <laughs> Kahit matagal yung ating pailaw. Sana dumami na lang sana yung ganito, sapsap. Ito na lang yung pag-asa natin na magkabawi. Parang wala nang pusit dito sa ating pwesto. Naubos na siguro. Oo. Yung sapsap lang yung pag-asa natin.
Parang wala tayo nitong mga idol. Parang tama lang makabalik naman tayo nito sa krudo. <laughs> Wala nang pangbigas. Sa krudo lang. Yung sapsap po, hindi talaga dumadami. Ay nako, swerte tayo ngayong araw. Puro yelo. <laughs> Puro ice. Nako, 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 nako. Butete. Shout out sa Butete. Buriring pala. Buriring. Anak ng Butete. Buriring. Biglang nawala yung pusit. Dahil sa ibang ihip ng hangin. Yun lang mga idol. Dahil nabutas yung rubber hose ng ating makina. Oh. Grabe na ang tapon na krudo o nawasak. Ayun o. Tinalian natin ng plastic pero hindi pa rin takpan yung butas. Tumutulo pa rin. Sayang yung krudo natin. Mauubos. Dito pa lang yung kanina oh.
Pinatay na lang natin yung makina mga idol dahil marami nang tumatagas na krudo. Ito, tinalian ko ng plastic pero matagas pa rin dahil malaki siguro yung butas ng rubber hose. Oh, grabe na ula. Oh, mahigit isang litro na yung na kuan. Oh. Dito sa loob ng bangka. Nawasak. <laughs> Naula. Oh, natapon. Sa Tagalog siguro, natapon. Pa-uwi na lang tayo. Pauwi na tayo mga idol. Dahil mas uubos yung krudo natin kapag mag-stay pa tayo dito. Sayang lang ng krudo kapag mag-stay tayo dito. Wala namang pusit. Laya ho. Ay, dun. Huli Brad Dundon. <laughs> Ayaw, tiyo tayo mo ko, Brad. Huli na! <laughs>